Tanaw.
Ayan guys, oh.
Dali ah, tawag pa ay. Dali ah. Bahorong yan oh.
Hindi ah, nang bantay na muna kay hanggang alas tres. Alas tres na nagpamata pa, nagawa pa rin. Nagawa pa rin kagabi.
Ito to sa may baras bandaw ah, handong.
Ito sa Handunggon.
Sa rumit ipon
Binantayan namon alas tres ran, ang balik ron po gani kaya kaya kay na lang aga-aga, anong oras ganito?
Wow, ano ah. Lain talaga ng araw ngayon ah.
Sa dalo mawedera ko sa dalo mo.
Kaluoy man, among kababantay at kapapaduyog ka nga bantayan. Yan lang, oh, bag ulang ano oh.
Ay!
Ay, bari. Nang ano ha, sako?
Matang gid matang hugom kaya.
Alam mo sako?
Matang man ran, kung hugom.
Ako to.
Yan siya lang jig. Matang gid matugom yan.
Oo, patero niya Ate Jim. Maro naga ano, maro naga
Ya, bigla ton.
bumalik siguro ko sa ano.
Nan alsa pa yung tuban daw ang sako.
Kagab kain ng madaling
Ang sako lang,
Sako, sako,
araw ya ay
bularo ng, bularo ng ano, paklang.
alsa, ang sako.
Guys, oh.
Bularo ng paklang.
uglon niya.
Ang sako doy, alsa doy.
First time nila makakita ng dolphin ah.
Kita ro kanina nagawa to sa may ano oh.
Alsa sako pa yung tanan.
Katunggan.
Bumalik siguro.
O dyan sa Andong ron.
Imaw siguro ito nga balik trumpo, no?
Bumalik, bumalik.
Bumalik.
Idamang.
Ay, tanaw mamambay gani ang ano.
Kay na pa, di ba kay na pa kami iwag dya?
Mabo talaga mapilas kahapon pa.
Kinang alas tres.
Oh, ya, oh, mga gasgas na nakahapon sa ano, oh.
Ayan guys, oh.
Ya pagarak ko ya ng baba na ya daw ano raw.
Masama pama, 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 pamandiin ng ano ah,
Daw
Kaluoy man tana.
panahon.
Ne, ang atong kaka, <laughs> ang atong bantay.
May mga tama-tama rin ano? Ay marang kusnahan tanan na yo. Gaho tanaw. Marang kasungaw na na.
Kusnahan. Itong, ito talagang ano niyan eh.
Sungaw na kay na agaw. Sa
Dati ron taran, inagihat lambat.
Ito yung talagang pinakaano niyan eh.
Dati ron taran nagihat lambat. Tung sa jump pa lang oh.
Aroy, sadya man nga kuda niya ho, kita na.
Ya, daw kinagat na siguro yun, no?
Diya kita na nagtay.
Bukon lambat taran, ito parang runway may mata nung taran.
Yaho, kagabi.
Oh.
Ya kagabi, ano ra, hawid at Coast Guard ran.
Ito, Hawid Pat Coast Garden, hi.
May may pilas ron ran.
May pilas ron ran.
Oo.
Kahapon.
Si!
Tapos ang mga ano nga ran, gas-gas ron
Hmm, guys, oh.
Oh.
taran sa may
Diba?
Ay kaya, eskwela ro ka mo.
anang nga ran, oh.
Dali ah.
Uli ron.
Lampalo na ninyo.
Kawawa naman guys.
Fisheries ka mo, fisheries?
Bala mga fisheries.
Sino may course ng fisheries dyan?
Kwarenta hon.
Ha? Ar.
Mayad ron kaya kay kainan ni no, nagalangoy-langoy ron tanaag.
Yawa man sa trumpo na ya. Uy! Ambal naman ba, kalam na mo na ipatong tong kakapa-kapa ambal na na?
Kung masaklolo ang gali, buhay pagaliran kaya no.
Oo, nagbalik tagali.
Oo, bala man ay kakapa-kapa to, nagbalik.
Do, do, dakid ako. Mayagid sila rin.
Sa laran.
Tiniklod pa yung
Pagsok gid niya na ya.
Ayaw ho kagabi ho.
Ya, magid.
Tanawa
Tatlo tantaya.
Bukon.
lang ho. Ay, dantaya kagabi sa ano.
Pila ka mo kagabi, Mads? Pila ka mo kagabi?
Kon.
Sa ano kami kahapon.
May dug may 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 tama.
Ay, kagabi, pila ka mo?
May tama, may tama ba yan dyan mo?
May tama pa dyan ho.
Apat.
Yo, yo. Tama pa na no?
Kagabi, mo yan kagabi na bangga sa ano, ano.
Rano bago.
Siwol.
Oo, rano.
Oh, may video ran na daw kay Jig.
Sa seawall.
Rano, sa seawall run.
Sa seawall yan.
As
Yaw.